May bahagi sa ating puso at isipan na mahina, natatakot at madaling madala ng emosyon. Parang isang anak na nalilito at natataranta sa gitna ng bagyo ng buhay. Ngunit nararating ang panahon na kailangan nating harapin ang sarili nating kahinaan, hindi upang wasakin ito sa galit, kundi upang disiplinahin, upang baguhin, upang patibayin. Ang pagsubok na ito ay hindi isang madali o magaan na gawain, ngunit ito ang daan patungo sa pagiging isang tunay na lalaki. Hindi isang lalaki na sumusunod lamang sa kanyang mga pagnanasa o emosyon, kundi isang lalaki na may kapangyarihan na kontrolin ang kanyang sarili, ang kanyang isip at ang kanyang damdamin. Ito ang landas ng pagkakaroon ng lakas ng loob, ng tapang at ng katahimikan sa gitna ng kaguluhan. At sa likod ng mga salita at turo ni Marcus Aurelius, ng dakilang Stoic na emperador, naroon ang paalala na ang tunay na lakas ay nagmumula sa kapangyarihan ng disiplina at pagmamahal sa sarili, isang panata na itinataguyod sa katahimikan ng isip at katatagan ng puso. Ang mahinang bersyon ng iyong sarili ay isang anino na palaging sumusubok na takasan ang hamon. Siya ang bahagi na umaatras sa harap ng hirap, na kapag nakita ang unos, ang nais lamang ay lumikas, umiwas o magtago. Hindi niya nakikita ang lakas na nasa loob mo. Sa halip, siya ay natatakot, lumalaban sa di makatarungang laban at hinahayaan ang takot na maging kanyang gabay. Siya rin ang iyong bahagi na sumusuko sa tukso, ang madaling masilaw sa panandaliang kasiyahan, kahit na alam mong iyon ay magdudulot ng kapahamakan. Kapag ang kahirapan ay dumating, hindi siya naninindigan, kundi nagrereklamo, nagdadabog ng mga dahilan at nagpapakalunod sa kawalang hiya. Hindi siya kumikilos upang harapin ang problema, kundi pinipili ang linyang pabor sa kanyang kaginhawaan kahit na ito'y pansamantala lamang. Ang mahinang sarili rin ay umaasa sa opinyon ng iba, hinahayaan ang mga salita ng ibang tao na maging batayan ng kanyang halaga, parang isang alon na sumusunod sa hangin ng kagustuhan ng ibang tao na hindi marunong tumayo ng matatag at magtiwala sa sariling desisyon. Ang mahina mong sarili, siya ang bumubulong sa iyong puso na hindi mo kaya. Siya ang tinig na nagsasabing huwag ka na lang magsimula, na sapat na ang kontento kahit alam mong hindi ka pa buo. Ngunit ang boses na iyon ay isang ilusyon lamang, isang balakid sa iyong tunay na potensyal.
Sa pagtanggap at pag-unawa sa mahina mong sarili, doon nagsisimula ang paglalakbay ng pagbabago, ang hakbang tungo sa pagiging isang lalaki na hindi nagpapadala sa takot, kundi lumalaban ng may tapang at disiplina. You have power over your mind, not outside events. Ang mga salitang ito ni Marcus Aurelius ay hindi lamang simpleng pahayag. Ito ay isang malalim na katotohanan na pinagdaanan ng mga dakilang lalaki sa kasaysayan, isang prinsipyo na nasubok sa apoy ng pagsubok at paghihirap. Hindi mo makokontrol ang mga pangyayari sa paligid mo, ang bagyong dumarating, ang salita ng iba, ang mga di inaasahang pagsubok. Ngunit may isang bagay na laging nasa iyong kapangyarihan, ang sarili mong isipan. Ikaw ang may hawak ng susi sa paghubog ng iyong damdamin, ng iyong reaksyon at ng iyong desisyon. Sa bawat sandaling hinahayaan mong ang emosyon ang maging hari, nawawala ang iyong lakas at kontrol. Ngunit sa bawat pagpipiliang kumilos ng may disiplina, kahit na laban sa agos ng damdamin, ikaw ay lumalakas. Ang tunay na kalayaan ay hindi ang walang harang na paggalaw sa mundo, kundi ang kapangyarihang panatilihin ang katahimikan ng isip at katatagan ng puso sa kabila ng unos. Disiplina ang sandata ng isang tunay na lalaki. Hindi ito madali. Ito ay paglalakad sa landas na puno ng tukso at pag-aalinlangan. Ngunit sa bawat hakbang, pinatitibay nito ang iyong loob. Kapag pinili mong huwag sumunod sa pansamantalang damdamin at sa halip ay kumilos ayon sa iyong prinsipyo at pananaw, doon mo mararamdaman ang tunay na lakas. Isang lakas na hindi matitinag ng hangin ng pagbabago o bagyong dumaan. Ito ang sinasabi ni Marcus Aurelius. Ang iyong isip ay iyong teritoryo. Sa tamang pagdidisiplina, matututuhan mong maging hari ng iyong sarili at doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Kilalanin mo muna ang iyong mahina, hindi upang husgahan, kundi upang maunawaan. Pakinggan mo ang boses na nagsasalita sa iyong isipan, ang mga pag-aalinlangan at takot na bumabalot sa iyo sa mga sandaling nais mong umatras. Kapag nalaman mo kung kailan at paano siya sumisigaw, mas madali mong mahaharap at mabibigyan ng tamang tugon ang kanyang mga pangamba. Harapin mo ang hindi komportable, huwag kang tumakas. Ang tunay na pagbabago ay nangyayari kapag pinili mong gawin ang mahirap araw-araw kahit na ang puso mo ay nagsasabi ng iba. Sa bawat maliit na hakbang na ito, unti-unting napapatibay ang loob at natututo kang magtiwala sa sariling kakayahan. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto, kundi sa pagpupunyagi kahit sa gitna ng pagod at pagdududa. Magkaroon ka ng ritual ng disiplina, maliit man o malaki, ang mga ito ay pundasyon ng iyong pagbabago.
Gumising ng maaga, ayusin ang iyong kama, maglaan ng oras para magbasa o magnilay. Ang mga simpleng gawaing ito ay nagbibigay ng kontrol sa iyong araw at unti-unting itinatakda ang tamang landas para sa iyong isipan at katawan. Ang mga ritual na ito ang nagtuturo sa iyo ng katatagan sa gitna ng gulo ng mundo. Pagmasdan mo ang iyong mga emosyon, huwag kang maging alipin nito. Hindi ibig sabihin ay hindi mo dapat maramdaman ang galit, takot o lungkot. Bagkus, matutong maging tagamasid sa bawat pag-ikot ng damdamin. Sa ganitong paraan, hindi ka matitinag o madadala ng mga ito. Bagkus ay nagiging gabay ang iyong isipan sa pagbuo ng mas matatag na sarili. Sa bawat araw na pinipili mong magdisiplina, unti-unti mong pinapatay ang mahina mong bersyon. Hindi ito isang biglaang pagpatay, kundi isang proseso ng pagtanggal sa mga kaduda-dudang ugali, mga takot at pag-aalinlangan. At sa paglipas ng panahon, mula sa abo ng iyong kahinaan, isinisilang ang isang bagong ikaw, isang ikaw na matatag, mapanagutan at may tunay na kapangyarihan sa sarili. Hindi madali ang daan ng lakas. Hindi ito isang landas na puno ng kasiyahan at walang sakit. Ito ay daan ng pagsubok, pagtitiis at pagharap sa mga anino ng sarili. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ito ang tanging daang karapat-dapat tahakin ng sinumang nagnanais maging tunay na lalaki, isang lalaki na may paninindigan, may puso at may kapangyarihan na humarap sa mundo ng buong tapang. Huwag mong hayaan na ang mahinang bersyon mo ang mamuhay para sa iyo. Hindi siya karapat-dapat na maging hari ng iyong buhay. Ikaw ang may hawak ng susi. Ikaw ang pipili sa bawat sandali kung sino ang iyong papayagang mamayani. Sa pagpili mong maging matatag, disiplinado at mapagpakumbaba, ikaw ay nagsisimula ng isang bagong yugto, isang yugto ng tunay na kapangyarihan na nagmumula sa loob, sa katahimikan ng isip at sa katatagan ng puso. Ito ang simula ng iyong paglalakbay, hindi bilang isang bata na natatakot sa dilim, kundi bilang isang lalaki na may liwanag ng karunungan at lakas ng loob. Sa bawat hakbang mo, tandaan mo, ang kapangyarihan ay nasa iyong mga kamay. At sa pagpili mong humarap, lumaban at magtagumpay, ikaw ay magiging isang inspirasyon, isang tunay na pantas sa sarili at sa mundo. Kung ikaw ay naglalakad sa landas ng Stoic, samahan mo kami sa paglalakbay na ito. Sa bawat hakbang na iyong tatahakin, hindi ka nag-iisa. Mag-subscribe upang patuloy nating tuklasin ang lalim ng karunungan at lakas ng loob na nagmumula sa disiplina at pagmamahal sa sarili.
Mag-iwan ka rin ng komento. Sabihin mo sa amin, ano ang mahinang bahagi ng sarili mong nais mo nang wakasan? Sa pagbabahagi ng iyong kwento, tayo ay magkakaroon ng lakas na magpatuloy at maging inspirasyon sa isa't isa sa daan ng tunay na pagbabago.